Ang tanda-tanda na niya, no? Dami na naman ako ma-harvest. Imagine nyo, pag bumili kayo ng siling ganito, 250 ang isa.
Welcome mga kagulay at kaprutas.
Gulay, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Yan, for today's vlog ay magtatanim na naman tayo ng siling panigang. So, ayan po mga gulay. Yung ating siling panigang. Sakto na yung edad niya, no? Talagang pantanim na. Yan. So kanina eh, medyo maganda yung panahon, naulan. Medyo tumila lang siya ngayon, patanghali, yan. So kala ko hindi siya titila. Yan. So pero hindi pa rin tayo mapipigilan, siyempre, yun yung gustong-gusto ng ating halaman, yung umuulan. Sakto siya sa ano na itanim. Yan. So pupunta na ngayon sa bukid mga gulay. Yan, ready na ako. Yan nga, nakaset up na naman itong ating si Mini Raptor. Yan. Tapos yung grass cutter dinala ko na. At baka makapag grass cutter sa may pinyahan, eh, matanim ako ng si kalabasa. Yan. Nagdala na rin ako ng mga seeds nandyan. So mamaya na lang, doon na lang sa bukid mga gulay at medyo putik ng daan, medyo mahirap ang dadaanan natin. So at update ko na lang kayo pag nasa bukid na ako. Muna. So dito tayo mga gulay sa bukid. Yan. So okay naman yung punla nating sili. Yan. Yan. Kaganda. Itatanim natin. Dito natin niya itatanim. Ito yung ginamasa ko ng isang araw, yung mga talong ko. Ayan mga gulay. Linis, parang harapan niya, no? Ayan yun. Yan yung unang tanim ko na talong. Bala ko dito itanim ang sili. Ayan. Sasaglaw ko sa ito yung makalwa na yan, luya. So dito, ito na yung talong mga gulay. Ayan. Ang ganda na. Medyo nalaki-laki na. Oh. Nalaki na yung unang tanim ko ng talong. Ayan. Puno po ng talong lahat yan. Lahat yan puno. Oh, yan lahat.
So ayan, mga gulay, mag-uumpisa na ako. Bali ang una kong gagawin eh, dapat dito sana nagamasan ko to eh. Ito, kaya lang alangan ako sa araw eh. Ano ko sa Bulacan, pauwi pa sa birthday ni Lolo eh, balak ka umuwi ngayong darating na Sabado. Eh, yun nga eh, gusto ko maitanim muna yung sili ko. Na kahit masukal yan eh, tatanim ko muna sa mga gitna. Yan. Then pagbalik saka ko na lang gagamasan. So yung mga gulay, umpisa ko na magtudling. Gamitin ko yung aking pambihirang araro. Ito muna. So mga gulay, ito nga yung gagamitin kong pang-araro. Ayan. Yung aking ararong dihila. Yan. So magtutudling na ako. Wala na akong aksayang oras. Yan. Kailangan maitanim ko agad yun. Then marami pa akong gusto itanim. Tanim din akong kalabasa dito sa pinyahan. Yan. So bago ako magtanim dyan, grass cutterin ko. Kaya din ako grass cutter para walang damo pagtatanim ko. Nga pala, ang dami ng ano ng pinya, salo. Pananim. After natin mag-harvest eh, puro pananim na yung kasunod, oh. Ang dami, oh. Balak ko mag-uwi niya sa Bulacan eh. Ayan, nalaglag na, oh. Pero may ugat na, oh. Mabuhay na yan, oh. Naugat siya eh. Balak ko mag-uwi sa Bulacan, miski isang sako sana niya, no. Para makapagtanim dun. Mapagparami na ng variety. Ayan. So bali ang variety niya ni Hawaii. Hawaii. Yan. Kasi may nagtatanong ng variety ng pinya ko, yan. Tinanong ko sa day ko anong pinya ang pakaraniwan dito sa amin sa Cavite, eh, Hawaii daw kung tawagin yan. So yun nga mga gulay, umpisahan ko na ang pagtutudling ng tataniman ng siling panigang. Bali, ihahalo ko lang yan dito sa luya, alternate. So hindi ko tataniman lahat ng tudling. Yan, tataniman ko itong tudling na to. Ito hindi kasi daanan to eh. Dito naman sa kabila, yan. So ganun lang mga gulay, umpisahan ko na. So ito nga mga gulay, umpisahan ko na. Yan. Tapos tayo, simula kaninang maga. Tagal. Lambot ng lupa, oh. So yan, dalawang parang ginagawa ko para malalim. Yan. Para maganda, oh. Sarap tumanim talaga. Ito mas kabila. Alternate. Kasi pag tinaniman ko, masasalanta yung luya. Kaya alternate ang ginagawa ko para may daan ako pag nag-harvest ng sili. Yan. Ganda ito mga gulay, mabilis to kaysa magpatik. Yan.
Wala, paganda ng ano natin ng sili, oh. Pananim. Yan. So paganda, sakto lang talaga yung edad niya na itanim. Yan, so umpisa ko na. So bali kakalatan lang muna natin siya ng ano. Ito nga pala yung pag ano. Yan, tanggalan siya ng ganyan. Yan, may lupa rin siya. Kaya hindi siya masisira yung magdadamdam. Yan. Halos kulang kalahati ang isang kwan tray. Sabihin yung isang tray natin eh, kaya maka apat at kalahati siguro. Ay. Bisa ko na punta tayo magulay. Maganda, basang-basa lupa. Tsak na may ulam pa oh. Yun lang, press ng konti sa may puno para kapit na kapit. So ayan mga gulay yung ating naitanim. Bali meron tayong dalawang tudling. Ayan. <laughs> So hindi mo magdadamdam yan at may lupa naman niya sama sa tray. Ayan oh. So bali dito double purpose ang ginawa natin mga gulay. Ayan, kung mapapansin nyo, luya. Oh. Tinanim na ng sili. Ayan oh. Na, kasi ang purpose nito mga gulay kasi sayang yung panahon natin dito sa ano ng luya, yung space. Ayan.
So, kaya ako ginanyan kasi yung luya hindi mo maano kasi may nagtira naman ako ng pinakadaanan dito pang nag-harvest ako ng sili. So, ang purpose ko dyan, yung luya naman naglalaman siya sa ilalim. At saka yung month niya bago siya ma-harvest, eh 7 months, 6 months to 7 months bago ma-harvest ang luya. Ang tagal. So wala tayong aanin sa area na to kundi gantay tayo ng 7 months. So naisip ko taniman ng sili para sa ganun after yung sili na yan, 1 month lang yan, harvest na tayo kasi halos 1 month na rin yan sa tray. Sa punlaan din na i-transplant ko sa tray, halos may 1 month na rin siya. So 1 month sigurado harvest na tayo dito sa sili. So hindi tayo mainip sa luya. Meron tayong asahan na ibang halaman na mapipitas. So compare nyo sa antayin lang natin yung luya, 7 months na wala tayong income dyan. Sa ganitong pamamaraan, eh, after 1 month eh, meron na tayong harvesting dyan. So ganun lang magula, update ko kayo hanggang sa matapos to. Buo yan, tatanim ako. Buo yung luyahan na ito. Yan. Lahat yan. Taniman ko yan ng siling panigang. Hanggang dito sa talong. Ayan. Napansin niyo yung tanim na una na talong. Ayan. Ang ganda na. Nalapad na yung mga dahon. Oh, kita mo. Ayan, medyo malawak nga lang tatanim nating talong. Ayan, ang daming tudling yan. Tapos yung dati kong sili dito, ayan nga ako napaibig magtanim. Eh, ayan. Kita nyo naman, daming bunga. Ang tanda-tanda na niyan, no? Dami na naman ako ma-harvest. Imagine nyo, pag bumili kayo ng siling ganito, 250 ang isa. 250 pesos. 5 piso, 2 piraso. So mapakamahal pag bumili tayo sa mga retailer. Yan, ganun siya kamahal ngayon ang sili. Lahat ng gulay halos, bigas. Grabe, sobrang mahal. So ayan, maganda na yung ating talong dito. Ayan, mga gulay. So mapupuno ko na halos ng tanim to lahat. So bali meron pa dyan, pababa dyan. Lilinisin ko pa yung pababa sa ilog. Iisip pa ako ng ibang halaman na itatanim doon. So ganoon na lang, update ko kayo mamaya pagka natanim ako na lahat to ng siling panigang. So masyado nga haba video natin pagka ano natin, binidyohan lahat ng pangyayari. Yan. Update ko kayo mamaya pagkatapos nito. Ito, igagrass cutter ko. Then taniman ko ng kalabasa. So dito muna. So alright mga gulay, yan. Natapos ko na rin magtanim ng sili. Bali, inabot na rin alas 5 ng hapon. So ito yung talong. Ayan. Ganda na. Then ito yung luyahan. Sinaglawan ko ng siling panigang. Ayan nga.
So, okay na. Nakailang tudling din ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mga gulay. Ayan. 11 hanggang dito sa talong. Sinagla ko, sayang yung punla kasi langayuwi ko pa. Inano ko na lang dito. Bali 11. So, ayan, hapon na. Bali, subukan ko na lang makapag-grass cutter sa pinyahan dito. Then, ewan ko, baka hindi na mapagtanim ng kalabasa. Sa ibang araw na siguro. Ayan. So, grass cutter na lang siguro ako. Kahit mga 30 minutes siguro. Ayan. At gagabihin na ako masyado. Sayang yung dala ko ng grass cutter kung hindi ko magagamit yan. So, isa-set up ko lang at magagrass cutter na ako. Gulay, natapos na yung grass cutter. Okay, tapos din. Ayan, pakita ko sa inyo. Ginabi na talaga.